Magandang magandang araw po mga minamahal na mga magulang at kapatid. Sa channel na to kung saan po sinasagot ng Diyos ang mga katanungan sa puso't isip natin sa magitan po ng salita niya, ang Biblia. So ating pong pag-usapan ngayon ay tungkol po sa Diyos, ano po, at mga tao. So paano po nagagawa ng isang Diyos na mapagmahal na ipaimpyerno ang tao? So wala po sa ating gusto ng paghihirap. Tama po. Lahat ng tao umaayaw sa pagdurusa at gusto natin matapos ng ang sakit o pain. Ano po? Ayaw natin makita makasaksi ng mga tao o mga hayop na nahihirapan po dahil sa sakit at karamdaman, sa gutom, sa pang-aabuso. Yung mga napapanood po natin na karahasan sa telebisyon o sa sinehan, mahirap po i-describe. Tama? Kahabag-habag at kalunos-lunos ang karanasan ng mga tao. Kung pwede lang pong takpan ang mata at tenga natin sa realidad, dahil nangyayari din po ito, ang paghihirap sa tunay na buhay. Nakapanood na po ako ng video tungkol sa ginagawa po ng mga terorista. So, naging topic ko na po rito, o natalakay ko na, ang ginagawa po ng mga Muslim, ano po? Ang title po ng video na yon, ang Anong Banal sa Jihad. So, ang mga Muslim po inuudyokan po ng Quran at inuutusan na maging terorista at mga mandirigma. Ano po? Dahil sa paningin ni Allah, sila ang pinakamataas. Yon. So, sa video po ng mga napanood ko na, sinabi po ng mga terorista sa mga pader ang mga pugot na ulo ng mga biktima po nila. Mahirap po kalimutan, ano po, yung mga ganitong mga imahe. So, mas lalo na mahirap isipin na may lugar ng matinding paghihirap na kung tawagin po ay impyerno. Wala pong katapusan ng paghihirap ng mga tao sa lugar na yon. Ang Diyos pa na mapagmahal ang gumawa nito? Minamahal po ng Diyos ang lahat ng kanyang nilikha, pero mas pinili po ng ilang mga tao na sumuway at tumalikod sa Panginoon. Ayaw po nila sa Diyos at pagharian sila ng Panginoon. Saan po sila ngayon ilalagay ng Diyos? Gaya po ng merong mga mamamayan po ang bansang Pilipinas na ayaw magpasakop sa pamahalaan, sila po ay hinuhuli at kinukulong. Di po ba? So kaparusahan din po ang naghihintay sa mga mapaghimagsik sa Diyos na banal at makatarungan.
Kung lahat po ng tao mapatuwid at namumuhay ayon sa kalooban ng Panginoon, eh di sana po wala nang impyerno. So alam po natin na hindi po tayo nakakasunod ng ganap sa Diyos. Dahil naging makasalanan po ang mga tao, dahil po kina Adan at Eva. Kaya nga, nilutas ng Panginoon ang problema natin sa kasalanan nang isugo niya ang kanyang bugtong anak sa mundo. Para po iligtas po tayo. Pinadama po ng Diyos ang pagmamahal niya, pag-ibig po niya sa lahat ng tao sa magitan ng Panginoong Jesucristo. Ano po? So makakatakas na tayo sa walang hanggang apoy ng impyerno kung tayo po ay mananalig sa tagapagligtas, ano po? Na walang iba po kundi si Jesucristo. At gagawin po natin siyang Panginoon ng ating buhay. So, ang paraan ng Diyos para maligtas po tayo, hindi po anumang sekta at relihiyon. Hindi po ang sarili natin, ano po, na paggawa ng mabuti, kundi ang pagtanggap po kay Jesus. Kailangan po magsisi tayo sa lahat ng kasalanan natin. Ano ibig sabihin po noon, talikuran natin. 180 degrees turn, tumalikod tayo sa kasalanan. At tanggapin natin ang kaligtasan na ibinili ng Diyos para sa atin. Ang pinambayad po niya ay ang banal at mahal na dugo ng ating Panginoong Jesucristo. Ano po? So, yung ginawa po niya sa krus, yung pag-aalay ng buhay niya ron, ay hindi po para sa sarili niya. Dahil matuwid po na ang Panginoong Hesus, banal po siya. Tayo po ang nangangailangan ng kaligtasan. So, ang dapat po natin gawin, sumampalataya. Ano po? Kay Kristo Jesus. So, hindi po ginawa ang impyerno para sa lahat ng mga tao. So, mga pupunta lang din po ay mga ayaw magsisi sa kasalanan at rini-reject ang kaligtasan ng Diyos na binili niya para sa atin sa krus ng Kalbaryo sa magitan ng kanyang bugtong na anak. So, ngayon po, ini-invite ko po kayo na sumabay po sa panalangin na ito ng pagsisisi, pagpapakumbaba sa Diyos, at pagsuko ng buhay natin sa Panginoon. Ano po? Dahil ayaw po ng Diyos na mayroong mapahamak. Yun po ang dahilan kung bakit sinugo niya ang kanyang bugtong na anak. Ano po? Nakalagay po sa 1:3-16.
Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang sino man ang sumampalataya ay hindi na mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So, kung ayaw po natin, mapasa-impyerno po tayo. Maparusahan po dahil sa kasalanan, ano po? Dahil lahat po tayo ay may kasalanan. Dahil nahulog sa kasalanan ang unang mga magulang po natin, sina Adan at Eva. So kahit na magkaila tayo, kahit sabihin pa natin na hindi tayo mamamatay tayo kagaya ng iba, tayo po ay makasalanan. At lahat po ng makasalanan ay nakadestino papunta ron. Pero ang Panginoong Yesus dumating para bigyan tayo ng option na maligtas. Ano po? So napakabuti ng Diyos. Napakadakila ng pag-ibig ng Diyos para sa ating lahat. Tama po? Na sa kabila po ng mga kasalanan po natin, ng ating pagkukulang, ano po? Yung mga ginawa natin sa Diyos na nakasakit sa Kanya, yan po yung mga kasalanan. Binibigyan po niya tayo ng chance na magsisi at tumalikod at tanggapin ang probisyon na ginawa niya sa krus ng Kalbaryo para tayo maligtas. Nakalagay nga po sa Efeso 2:8 hanggang 9, dahil sa biyaya ng Diyos tayo maligtas sa magitan ng pananampalataya natin kay Jesucristo. Ito'y regalo ng Diyos, hindi po galing sa atin. Ano po? So tayo po ngayon ay manalangin, magpakumbaba tayo, at tanggapin natin ang buhay na walang hanggan, ang kapatawaran sa lahat nating makasalanan, sa magitan ng pagsisisi at pagtanggap kay Jesus bilang ating Panginoon at tagapagligtas. Sumunod po kayo sa panalangin na to. Lord God, maraming po salamat, Panginoon, na ang impyerno pala po ay hindi po inyo ginawa para sa lahat ng mga tao, kundi doon lamang, Panginoon, sa mga hindi tatanggap ng kaligtasan na ginawa ng Panginoong Jesus sa krus ng Kalbaryo. Hindi pala po ako maliligtas ng pagiging relihiyoso ko. Hindi pala po ako maliligtas sa pamamagitan ng pagkakawang gawa ko, pamamagitan ng pagiging mabait ko sa kapwa-tao ko. Ang kailangan ko po ay talikuran ang lahat ng mga kasalanan, iwaksi na po lahat ng kasamaan, at tanggapin ang inyong bugtong na anak na si Jesucristo. Kaya, Panginoon, patawarin niyo po ako, Lord God, sa lahat po na aking mga ginawa, mga naisip ko, Panginoon, na makasalanan, mga sinabi ko na nakasakit sa puso po ninyo at sa aking kapwa, Panginoon. Patawad, O Diyos.
Linisin niyo po ako mula ulo hanggang talampakan sa lahat ko pong mga kasalanan, Panginoon, ng banal na dugo ng Panginoong Jesucristo. At Panginoong Jesus, pumasok po kayo sa aking buhay. Kayo na po ang maghari, Panginoon, maging Panginoon ng buong buhay ko. At kayo na rin po maging tagapagligtas ng aking kaluluwa. Simula po sa araw na ito, Panginoon, ako po'y maglilingkod sa inyo. At mabubuhay para sa inyo lamang, Panginoon, hanggang sa huling hininga. At Panginoon, bigyan niyo rin po sa akin yung banal na Espiritu upang turuan po ako ng inyong salita at maisapamuhay ko po ito sa pang-araw-araw na pamumuhay ko. At Panginoon, marami pong salamat dahil pinapatawad niyo na po ako sa lahat kong mga kasalanan, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, dahil nililigtas niyo na rin po ako, Panginoon, sa kapahamakan na walang hanggan, sa apoy ng impyerno, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa buhay na walang hanggan na regalo niyo po sa akin dahil sumasampalataya po ako ngayon sa inyong bugtong na anak. Thank you, Lord, sa pag-ibig niyo po sa akin, Panginoon, sa kabutihan ninyo. Ito aking dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. So, kung nanalangin kayo niyan, magsaya kayo. Congratulations po dahil napatawad na ng Diyos ang lahat ng kasalanan niyo. So, para lumago po kayo sa pananampalataya, magbukas po kayo ng Bible, simulan niyo po sa Gospel of John. Simulan niyo po magbasa one chapter a day. Kilalanin niyo po ang Panginoong Jesucristo at kung ano ang plano po niya ng Diyos sa buhay po ninyo. Napaka-dakilang plano. At sumunod po, maghanap kayo ng church na kung saan ang pinapangaral, hindi po tradisyon ng simbahan, doktrina ng tao, kaya pilosopiya ng mundo, kundi ang purong salita ng Diyos, walang dagdag, walang bawas, mula Genesis hanggang Revelation. At yung mga tao po, hindi binabawalan ng mga ministro, pastor nila, na bumili ng sarili nilang Bible at pag-aralan ito sa sarili nila. At sumunod po, maghanap tayo ng church na kung saan isa lang pangalan tinataas, ang pangalan ng Panginoong Jesucristo at hindi pangalan ni Mama Mary, hindi pangalan ng kung sino-sinong santo, hindi pangalan ng pastor ginagawang appointed son of God, hindi rin pangalan ng sekta at relihiyon, kundi si Jesucristo lamang dahil siya lang pong pwedeng magdala sa atin sa kaharian ng Diyos. At sumunod po, maghanap po tayo ng church na kung saan ang banal na Espiritu ang kumikilos sa kalagitnaan, tumutulong sa pagsamba, at binabago ang buhay ng bawat mananampalataya. So, kung kayo po ay na-bless sa ating pong talakayan ngayon, sa ating topic, Welcome po na magsumulat kayo sa akin. Huwag po kayo mag-atubili ng pagpadala ng mga tanong, comment, suggestion, feedback, o kaya prayer request, o kaya prayer supports. Pwede kayo mag-tweet o kaya mag-email dyan po sa nakita niyo po sa screen na po na address. O kaya magsulat din po kayo sa baba, pwede rin po. Ano po? O sumali kayo sa discussion po natin dito po sa homepage ano po, ng channel na to. At huwag niyo pong kakalimutan na makipag-usap sa Diyos ng galing sa puso. Yan po ang definition po ng panalangin. Pakipag-usap sa Diyos na hindi na po natin kailangan ng reboto, timahin, hindi na natin kailangan ng mga nobena, kundi ang Diyos po natin ay buhay. Nakikinig sa panalangin natin at sumasagot. Ano po? So kung kayo wala makipag-usap sa isang tao, kailangan niyo po ba ng script? Hindi po, di ba? So, dito po sa channel na to, kailangan po ng script dahil marami po akong ginagawang mga topic. So, hindi ko po kinakabisado po yung mga topic ko, kundi sinusulat ko po, ano po, yung lahat po na aking mga research at pinag-aaralan, ano po. So, ngayon po, ang aking pong personal na pinabasa. So, importante rin po na maghanap kayo ng mga Christian books, ano po, na pwede niyong basahin sa sarili ninyo, maliban po sa Biblia. Yung mga patotoo ng mga buhay ng mga tao na nagsuko din ang buhay nila sa Panginoon. So ngayon po, binabasa ko pong libro ay yung pong sinulat ni D.L. Moody na ang pamagat Secret Power. So makita niyo rin po yan dito po sa internet. Pwede kayo mag-download. Libre pong e-book po yun. So hanggang susunod po na pagkita po natin, kung kayo man po hinihingi po ng Panginoon na tumulong sa akin sa ministry na to, sa magitan ng inyong mga panalangin, o kaya mga tulong na pinansyal, tatanggapin ko po ang inyong mga tulong. Welcome po yan. So hanggang sa susunod po na pagkikita po natin dito po sa YouTube, sa Diyos po lahat ng papuri at pagpalain kayo nating mahal na Panginoon.